Ganitong boutique. Na naman ako kasi kunti lang naman dala yung pera eh. Pandesal na lang. Ayan. Ayan yung sukli ko. Laki-laki pa naman ang payong. Na naman po ako ngayon sa grocery. Bibili ako ng konting ano kay Chin Chen. Ako ng pera. Kasi para kay Buboy. Ayan. Dito po ako ngayon madalas bumili kasi medyo malapit lang. Tapos, simple lang. Pag Pajibara kasi mabilis maubos si Buboy eh. <laughs> Ito dalawa. Ay. Ay, ayan.
Ang bilis ng ano, ng kote. Kaya may nasa kote kang mantika.
Simple lang ito.
Wala talaga.
Ito.
Ay, ko maniwala.
Yung mga ano, sopal. Magkano to? Ah, mas mura na pala dito.
Baka ano pa rin
Ah, dami ditong pwedeng mabili ah. Tapos nandun may mga nagtitinda na ng mga manok. Ayan. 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 Salamat.
Magkano na po yung maliit?
Ayan. Ayan. Ano? Pandesal. Titingnan natin doon kung walang tao. Dahil yung mga tinapay dito. Ah. May pandesal po. Sal. Ayan. So, ito na lang nabili ko. Simple lang na tinapay. Ayan. Ang dami po dito cake. So, mga tinapay. Isa, be. Yan na lang. Yan na lang bibilihin ko. Wala, kahit dun sa amin, wala. Sarado. Di nagtinda ng pandesal. Wala na yung ano, may ambulansya. Wala na yung ulan. Ulan sa amin. Pauwi na ako. Kumari ko, nakita ko yung sabon.
Binablog ako, naulan.
<laughs> Sabi niya, balak niya na raw umuwi kasi maulan.
O kasi ano, nakakatakot kasi baka upang
Pati nga pandesal, mga tinapay sa amin, wala.
nahihirapan ako lumangin na pasok ang ulan. Thank you, kumare.
Papasok daw ulan daw, diba? Oo.
Ano talaga?
Salamat. Bye-bye.
Thank you, bye-bye.
Grabe ulan. Hmm? Ulan na. Ah. Wala na. Oh, grabe ng lakas ng ulan.
So, ayan na, binili. Kasi masarap yan. Bagay na bagay yan dito. Tapos may manok. Magkano? Ah, ganda. Ano pa kaya? Ayan. Ito, ito. Heavy. Magkano yan, be? Ayan, 10 masarap. Pansit. Ayan, ayan. Galing. <laughs> Ang ganda naman ng tindera dito. <laughs> Magkano lahat, be?
215 lang po.
Inaano ko yung payong. Ilagay ko dito kasi baka mabasa. <laughs> Ayan. Ah, diba? Nandito na ako sa talipapa eh. Ayan. May mga nagtitinda na dito. Nakarating na ako dito sa mga nagtitinda. <laughs> Hello. Ayan. Ano? Ano, oh. Wala, basura. Kaya nga. Magdamagan na eh. Wala, malinis na yan, mga tubig na yan. <laughs> Ayan. Ayan may mga bata. Hello, hello. Ang aga-aga niyong naligo. Hindi malamig? Nilalamig na kayo?
Hindi.
Masarap? Masarap maligo? Wala.
Ang laki! Payong!
Ano-ano English nito?
Umbrella!
Anong kulay?
Green.
Very good. Hindi kayo nilalamig?
Hindi po.
Anong pangalan mo?
Joseph.
Ikaw?
Liza.
Jessa?
Liza. Liza.
Laija?
Ah, ako, Ace.
Anong pangalan mo?
Ace.
Hindi ka nilalamig?
Ako, Gerald.
Hindi ka nilalamig?
Kuya, ha?
Hindi ka nilalamig?
Hindi.
Hala. Galing naman ah. Bye-bye, ito bibili ako ng ano, pandesal.
Ha?
Pandesal.
At tingnan mo yung mga halaman doon. Oh. Diba? Ito yung pababa dito sa aming lugar. Pababa. Tuwang-tuwa yung mga ano, halaman. Tubig. Ayun, bundok sa dulo, bundok. Grabe yung ulan, no? Yan yung mga tomato. Bahay. Nabasa yung damit ko kaya nagpalit ako. Tapos, kahit na malaki yung payong ko, nabasa pa rin ako. Yung Fudgee Barr, kasi favorite ni Boboy, yan. Tapos, Hansel. Tapos yun, bumili ako ng ano, hotdog para kay Boboy. Diyan. Tago ko lang kasi tag-ulan, mahirap maubusan ng pagkain. Sabon. Saka wala nang mga tinapay na gawa. Ito lang ang binili ko. Tinapay. Tapos isang pansit, saka isang, yan, panghugas plato. Pera. Kasi nga tag-ulan nga, mahirap. Kawawa naman yung mga ano, yung walang-wala talaga kawawa. So, kainit ako ng tubig. Ito nabili ko ngayong umaga, tinapay. Simpleng tinapay, tapos ito hotdog. Lalagay namin. Tapos magluluto kami ng hotdog. Yes? Ano to, Ken? Ano to ang tawag mo dito?
Hotdog.
Hotdog. Yes, very good. So, magluluto ako. Yan namin. Alas 9 na, tulog pa rin siya. So, ngayon yan, nagluluto ako ng hotdog para sa aming breakfast umagahan. Hi everyone, magluluto ako ngayon ng hotdog sa aming breakfast ni Tintin. Saka si Kuya hindi nakauwi sa Davao. Gawa ng maulan. Luto ako ng hotdog. Everyone, dahil sobrang ulan, dahil bagyo today, nagluto kami ng ulam na adobong baboy. And this is Ken. Ken, you like adobong baboy, Ken? Yes? You like adobong baboy? Adobo sa maulan na panahon. Nilagyan ko siya ng saging. Siyempre, retirement of my brother, nabigyan kami ng konting pakonsuelo. Ayan. Nagluluto kami ng adobo. Sarap.